Graft si dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador Christopher Bong Go. Pero ayon kay Go, kung siya raw ang tatanungin, hindi na bago ang isyong ibinabato sa kanya ni Trillanes dahil tila rehash na ang paninirang ito. Dagdag pa niya may delikadesa at hindi rin daw siya magnanakaw. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing iginiit ni Senator Christopher Bong Go sa naging press conference ngayong araw na hindi nga raw siya magnanakaw at maging kontraktor. Ito ang naging tugon ng senador laban sa kasong plunder at maging graft na inihain ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth laban sa kanilang dalawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Hindi po ako magnanakaw. Hindi po ako kontraktor. Senador po ako na nagsiserbisyo lang po sa ating mga kababayang Pilipino. Tingnan niyo lang po kung hindi ba recycled ito, rehash. twenty eighteen, September of twenty eighteen, bago, bago yung halalan, no? Bago pa ako nag-file, unang uh, tumakbo bilang senador. Nag-ingay na siya noon, siniraan na niya ako. Siya pang senador noon, no? Ako hindi pa, kandidato pa lang. Same issue. Noong twenty twenty-one, akala naman niya natatakbo ako. Same issue. twenty, July of twenty twenty-one. Last year, nung uh, ako po'y patakbo muli for re-election, July six of two thousand twenty-four. Same issue, the same. Yung suot niya ngayon, ay araw na ito, ito, July of twenty twenty-four, last year po ito. Yung suot niyang polo, pareho pa rin ng kulay ng suot niya ngayon. Rehash pa rin, pati polo niya, rehash pa rin.
Dagdag pa niya, tila maling tao raw ang binabatuhan nito ng mga alegasyon dahil dapat ang mga kontraktor o yung mga kongresista raw na kontraktor ang dapat nitong habulin.
To Trillanes, you are barking at the wrong tree. Kung seryoso ka talaga, bakit mo, bakit di mo kasuhan yung mga totoong mga corrupt talaga? Bakit di mo kasuhan yung mga financials mo? Yung mga contractor, alam mo yun. Alam mo yun.
Tiwala naman ng senador na diversionary tactic lang ito upang mawala ang focus ng publiko sa tunay na problema ang kinakaharap ng Pilipinas. Maaalala sa naging ambush interview kay Trillanes ay sinabi niya na tila si Go umano ang main plunderer dahil siya ang central figure ng tatay at maging kapatid niya na may-ari ngayon ng C L T G Builders na nakakuha raw ng six point nine five billion pesos na proyekto mula sa gobyerno noong twenty sixteen hanggang sa kasalukuyan. Samantala, ang relasyon naman daw niya kay Duterte ang mas nagpadali sa pagkuha nila ng malaking halaga ng kontrata. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantalang posibleng ipatawag din ng Independent Commission for Infrastructure si First Lady Liza Araneta Marcos kaugnay ng investigasyon sa mga infrastructure projects. Pero ayon kay I C I Executive Director Brian Keith Hosaka, ito ay kung may sapat at matibay na batayan. Kasunod ito ng isinumiting letter of sentiment ng private citizen na si John Santander na nananawagang isama sa investigasyon ng umano'y koneksyon ng First Lady at ng negosyanteng si Maynard Ngu na iniuugnay sa kontrobersyal na flood control project.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagprotesta naman ngayong araw ang mga magsasaka at iba't ibang grupo sa Maynila para ipanawagan ang pagpapanagot sa mga sangkot sa korupsyon. Narito ang report ni Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maaga pa lang nagsimula ng magtipon ang mga magsasaka at iba't ibang sektor sa Liwasang Bonifacio para ipanawagan ng hustisya laban sa umano'y korupsyon sa mga proyekto ng gobyerno. Bitbit ang temang magbubukid at mamamayan, wakasan ng korupsyon at pang-aapi. Nagmarcha sila mula Quezon City patungo Maynila. Ayon sa grupong Kilusang Bayan kontra Kurakot, gusto nilang imbestigahan ang mga umano'y maanomalyang proyekto tulad ng flood control at farm-to-market roads. Hiling din nila na maparusahan ang lahat ng sangkot mula opisyal hanggang kontratista.
Dahil sa bulok na sistema na ito, kaya naman tuloy-tuloy na kumikilos ang sambayanan at ang mga kabataan. Kaya naman po, ang mga kabataan, simula nung pumutok ang issue ng korupsyon, ay nasa naunahan ng paglaban kontra kurakot.
Tampok sa protesta ang F E G ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tinawag nilang dagang mandarambongbong. Ipinakita ito bilang simbolo umano ng kasakiman at katiwalian sa pamahalaan. Pagkatapos ng programa sa Liwasang Bonifacio, nagmarcha ang grupo patungong Mendiola at doon nila ipinagpatuloy ang kanilang programa. Giit ng mga rallyista, hindi sila titigil hanggat hindi napapanagot ang mga sangkot sa korupsyon. Mag-aalauna na ng tuluyang matapos ang kanilang programa at kusa namang nag-disperse sa mga rallyista. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority. Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Si D B M Secretary Amenah Pangandaman dapat daw manatili sa pwesto, pero ayon yan sa isang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang dahilan para sibakin at palitan sa pwesto si Budget Secretary Amenah Pangandaman. Itong iginiit ni House Committee on Appropriations Chairperson Mikaela Suansing matapos ipanawagan ni Senior Deputy Minority Leader Edgar Erice kay Pangulong Bongbong Marcos na palitan na si Pangandaman dahil umano sa kapabayaan sa issue ng budget ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Ayon kay Suansing, batay sa kanyang karanasan sa trabaho kasama ang kalihim at mga opisyal ng D B M, nakita nito ang kanilang sinseridad, dedikasyon at integridad sa paghawak ng pambansang pondo, lalo na sa paghahanda sa twenty twenty-six national budget. Isa niya si Pangandaman sa pinakamahuhusay na ekonomista na nakatrabaho niya, lalo't isinaayos ng D B M ang proseso at sinigurong hindi maaabuso ang pondo, lalo na sa usapin ng unprogrammed appropriations. Naging aktibo rin umano ang D B M sa pakikipag-ugnayan sa Kamara upang mapabuti ang mga probisyon sa ilalim ng U A. Binanggit pa ni Suansing ang ilang transparency initiatives ng ahensya tulad ng Open Budget at Project Dime na patunay ng kanilang pagsisikap na gawing mas bukas at malinaw ang proseso ng paggugol ng pondo.
Nag-uusap kami na papaano ba natin pwedeng ayusin itong unprogrammed appropriations, paano po natin masisigurado na hindi ito maaabuso sa taong two thousand twenty-six. And honestly, when we were doing the all of those discussions, and even during the plenary deliberations, when members of the minority would have specific um, suggestions, uh, particularly towards lump sum funds, uh, U A, even during, uh, even in terms of the general provisions, makikita ko po eh, and I say this with the utmost sincerity, kitang-kita ko po sa parte ng D B M na pag may na-recognize sila na point, na uy, okay yan na, tama yan. Sila pa yung unang magsasabi na, sige, um, Chair Mika, go, okay kami dyan sa amendment na yan. Isa pong halimbawa, yung sa G I P. Yung nung, nung ilang beses po na bring up yun sa deliberation, sila pa yung unang nagsabi na, Chair, okay kami dyan. Kung tatanggalin talaga yung infrastructure mula sa, sa, sa G I P, sige, um, okay kami. Sila pa nga po yung nag-draft nung, nung version ng special provision patungkol doon.
Mababatid na sinabi ni Erice na kung seryoso ang Administrasyong Marcos sa reforma, dapat nang palitan ng D B M chief dahil humihina umano ang oversight sa budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority. Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, mas magiging magaan at mas mabilis na ang biyahe ng mga motorista sa Luzon matapos ilunsad ni Pangulong Bongbong Marcos ang One R F I D All Tollway System. Sa ngayon, pwedeng isang R F I D na lang ang gagamitin sa lahat ng mga tollways. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Makikinig tayo sa hinaing ng ating mga kababayan. Kaya naman, pinag-aralan natin ang problema at nakahanap tayo ng magandang solusyon. Simula ngayon, iisang R F I D sticker na lang ang kailangan para sa mga toll expressway natin sa buong Luzon.
Hindi na magpapalit-palit ng loloda na R F I D ang mga motorista na dadaan sa mga expressway sa Luzon dahil sa One R F I D All Tollways Project simula ngayong araw, October twenty-one. Kasama sina Ramon Ang ng San Miguel Corporation at Manny Pangilinan ng Metro Pacific Investment Corporation, pinangunahan ni Pangulo Ferdinand Marcos Junior ang paglulunsad ng proyekto kaninang umaga sa South Luzon Expressway sa Calamba City sa Laguna.
Iisang account na lang, iisang sticker na lang, iisang sistema, one R F I D for all tollways. Hindi mo na kailangan maala-, mag-alala kung tama ang account mo o na-loadan mo. Hangad natin ang dire-diretsong biyahe mula Hilaga, mula Hilaga hanggang Timog dito sa Luzon. Reduce unnecessary stress, reduce unnecessary delays. This project has been made possible because of the continued trust, commitment, and flexibility of our partner concessionaires, the operators, and E T C R F I D providers. Years of consultation and cooperation with the D O T R and the Toll Regulatory Board have finally led us to a unified system that responds to the real needs of our motorists.
Sa bagong sistema, isang R F I D sticker na lang ang magagamit sa mga pangunahing tollway gaya ng N L E X, S L E X, Skyway, T P L E X, S C T E X, Calax, Cavitex at iba pa. Libre at voluntary ang pagpaparehestro sa One R F I D All Tollway System. Maaari ring magparehestro ang isang motorista online o walk-in sa mga designated centers.
Optional po ito. Kung uh, hindi nyo naman nagagamit ang uh, isang, uh, isang uh, sistema, ay set up na, bahala kayo kung ano yung kailangan ninyo. Kung kailangan ninyo yung dalawang sistema na ipagsama, eh, nandyan ang, uh, nandyan ang option. Kung hindi nyo naman ginagamit ang isang sistema, eh, manatili kayo dun sa inyong, uh, uh, sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit, Kung ninanais nyo ng mas simple na pag pinagsamang account, pwedeng pwede na. Ginawa nating madali. Abot kamay, hassle-free ang buong proseso. Pwede nang magparehistro online o walk-in.
Ang Phase one ng One R F I D ay para sa mga individual account na magsisimula ngayong araw, habang ang Phase two na para sa mga corporate o fleet accounts ay ilulunsad naman sa taong twenty twenty-six. Ayon sa Pangulo, bahagi ito ng reforma ng pamahalaan upang gawing moderno at mas maginhawa ang toll collection system sa bansa. Ang proyekto ay bunga ng pagtutulungan ng Department of Transportation, Toll Regulatory Board at mga pribadong operator gaya ng San Miguel Corporation at Metro Pacific Investments Corporation.
Ang reformang ito sa R F I D system ay bahagi ng mas malawak nating layunin na gawing mas moderno, konektado, at nakatuon sa pangangailangan ng bawat Pilipino ang ating infrastruktura. And true to the spirit of public service, you worked hand in hand not because you needed to, but because you wanted to make sure that, that the travel for all Filipinos is made easier. This is a true Filipino spirit, one of unity, bayanihan, and pakikipagkapwa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority. Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pansamantalang naapektuhan po ang operasyon sa iba't ibang campus ng Batangas State University, kabilang ang Pablo Borbon, Alangilan at Arasof, matapos makatanggap ng sunod-sunod na bomb threat ngayong araw. Nagdulot ito ng takot at pagkaantala sa serbisyo naman para sa libu-libong estudyante, guro at kawani ng pamantasan. Ayon sa pamunuan, mariin nilang kinukundina ang insidente at tiniyak na ang kaligtasan ng komunidad ang kanilang pangunahing prioridad. Dahil dito kaagad ding nakipag-ugnayan ang pamunuan ng mga otoridad o sa mga otoridad upang imbestigahan ang insidente at matukoy naman kung sino ang responsable. Nagpaalala ang B S U Administration na ang pagpapakalat ng maling impormasyon o pagbibiro tungkol sa bomba ay may kaukulang parusa sa ilalim ng batas. Kaya hinimok nila ang lahat na manatiling kalmado, alerto at makiisa sa mga hakbang para mapanatiling ligtas ang komunidad at ng unibersidad.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, na-recover naman ng Philippine Navy ang tinatayang nineteen point two million pesos na halaga ng hinihinalang marijuana kush sa West Philippine Sea. Kasunod nito, nakarecover din ang mga tauhan ng Navy ng isang metallic debris na pinaniniwala ang bahagi ng isang Chinese rocket sa Palawan. Narito ang ulat ni Brigada Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isang itim na bag ang na-recover ng Philippine Navy sa karagatang malapit sa Sabina Shoal sa West Philippine Sea nitong October eighteen. Bago ito, nakatanggap ng impormasyon ng Navy tungkol sa isang bagay na palutang-lutang sa dagat. Agad na rumesponde ang Fast Interdiction Craft na B R P Lolinato Toong na noon ay nagsasagawa ng routine maritime patrol sa West Philippine Sea. Doon natagpuan ng mga tauhan ang naturang bag na naglalaman ng ilang pakete ng hinihinalang high-grade marijuana na tinatayang nagkakahalaga ng nineteen point two million. Ang mga na-recover na hinihinalang droga ay agad na itinurn over sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Palawan para sa pagsusuri at tamang disposisyon.
Our fast attack interdiction craft that saw the black bag and turned it over to the P D E A in Palawan, sir.
Kinabukasan October nineteen, isang kakaibang bagay naman ang namataan ng vessel ng Navy sa karagatan ng Bataraza sa Palawan. Isang metallic debris na pinaghihinalaang bahagi ng rocket mula sa China ang napadpad sa layong humigit kumulang twelve nautical miles southeast ng Rio Tuba. Agad itong na-recover ng mga tauhan ng Navy at dinala rin sa Puerto Princesa City para sa verifikasyon at pagsusuri ng mga eksperto.
They were able to get a debris near Bataraza. Uh, they sent it already to the, to the, to the authorized, um, uh, to the authorized agency to properly assess it uh, on its, because it was metallic uh, debris, metallic debris. So with that metallic debris, they still need to find out of what is it really um, related to the, the alleged rocket which is being reported in social media, media or other media outlets.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, sixty-five days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart.